Minsan, may mga tao na dumarating sa buhay natin at pagkatapos, bigla na lang silang nawawala. Ang masakit, hindi natin alam kung bakit. Pero may mga pagkakataon na ang mga pagkawala ng tao ay may mas malalim na dahilan na hindi natin agad naintindihan. Paano kung sabihin ko sa iyo ngayon na may mga dahilan ang Diyos kung bakit niya inaalis ang mga tao sa ating buhay? Sa video na ito, tatalakayin natin ang walong dahilan kung bakit inaalis ng Diyos ang mga tao sa buhay mo. Minsan, ang mga tao na iniisip mong laging nandyan ay nawawala at hindi mo alam kung anong susunod na mangyayari. Pero may plano ang Diyos at ang mga dahilan ng pagkawala nila ay mas malaki at mas maganda kaysa sa iniisip mo. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng mga sagot o kaya naman ay nalilito kung bakit nangyayari ang mga bagay na ito, panoorin mo ito hanggang dulo. Ang Diyos ay may magandang layunin at ang bawat pagkawala ay may kasamang bagong pag-asa. Number one, upang palakasin ang iyong pananampalataya at dumepende ka sa Kanya. Alam mo ba na ang mga pagsubok at pagkatalo sa buhay ay hindi laging nakakalungkot o walang silbi? Oo, minsan mahirap tanggapin, pero may mas malalim na dahilan ang Diyos kung bakit niya pinapayagan ang mga tao na mawalan tayo o kaya iwasan. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit inaalis ng Diyos ang mga tao sa buhay natin ay upang palakasin ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Bakit ito importante? Dahil minsan, sa sobrang komportable natin sa mga taong umaalalay sa atin at sumusuporta sa atin, nakakalimutan na natin na ang tunay na sandigan ng ating buhay ay hindi ang mga tao o material na bagay, kundi ang Diyos. Hindi ba't may mga pagkakataon na tila umaasa tayo sa mga kaibigan, pamilya, o kahit sa mga kasamahan sa trabaho para makatawid? Ang Diyos, sa kanyang kabutihan, ay nagpapadala ng mga pangyayari kung saan tayo ay magiging mulat na siya lang ang tunay na may hawak ng ating buhay. Isipin mo na lang, kung lagi kang may tao na umaalalay sa'yo, nakadepende ka lang sa kanila, hindi ba? Pero kapag ang mga taong ito ay nawala, doon ka maghahanap ng ibang paraan upang magpatuloy. At dito mo mararanasan kung gaano kalaki ang pagpapala ng Diyos. Ang mga pagkatalo at pag-alis ng mga tao ay nagiging pagkakataon para matutunan mong magtiwala sa kanyang plano at hindi sa kung anong nakikita mong solusyon sa harap mo. Dito nagsisimula ang tunay na lakas sa pagtitiwala na kahit walang ibang tao, andyan si God na gagabay sa'yo.
Minsan, may mga tao na ang misyon ay hindi para makasama ka magpakailanman. Ang mga tao sa buhay mo ay may takdang oras at dahilan kung bakit sila nandyan. Ang bawat pagsubok, bawat pagkatalo, bawat pagkakabitray ng mga tao ay para maturuan kang magtiwala na si God lang ang hindi ka iiwan, hindi ka pababayaan. Kailangan nating matutunan na hindi palaging may mga tao na mag-aalaga sa atin sa lahat ng oras. At kapag natutunan mo nang magtiwala kay God, doon mo mararamdaman ang kapayapaan at lakas na hindi kayang ibigay ng ibang tao. Subukan mong isipin, ano kaya ang mangyayari kung patuloy kang magiging dependent sa ibang tao? Maaaring mawala sila. At doon mo mapapansin na ang iyong kaligayahan at kapanatagan ay nakasalalay sa ibang tao. Pero kapag natutunan mong magtiwala kay God at makinig ka sa kanyang tinig, madalas kang makakakita ng mga himala at solusyon sa buhay mo. Hindi mo kailangan ng tao o bagay para maging buo. Ang Diyos ay sapat na at siya lang ang makakapagbigay sa iyo ng lakas na hindi matitinag ng mga pagsubok at pagkawala ng tao sa iyong buhay. Paano kung ang pagkawala ng tao sa buhay mo ay ang pagkakataon mo para tunay na makapagtiwala at lumapit kay God ng mas malalim? Ang Diyos ay hindi ka pababayaan. Siya ang magpapalakas sa iyo at siya ang magdadala ng mga bagong tao sa iyong buhay na higit na magpapalakas at magpapalago sa iyong pananampalataya. Kaya kapag may nawala, huwag mag-alala. Ang Diyos ay hindi nag-aalis ng tao nang walang dahilan. Pinapalakas niya ang iyong pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. At sa bawat pagdaan ng mga pagsubok, ang iyong relasyon sa Diyos ay magiging mas matibay. Tinutulungan ka niya upang mapagtanto mo na siya lang ang tunay na sagot sa lahat ng iyong tanong at pangangailangan. Number two, pagpapalaya mula sa toxic relationships. Isa sa mga pinakamahirap na aspeto ng buhay ay ang makisalamuha sa mga tao na magiging toxic sa ating buhay. Hindi natin madalas napapansin, pero may mga relasyon, kahit gaano pa ito ka-close o katagal, na nagiging sanhi ng ating emotional at mental na pagka-drain. Pero alam mo ba na minsan, ang pag-alis ng mga tao sa ating buhay ay isang grasya mula sa Diyos upang tayo'y mapalaya mula sa mga toxic na ugnayan. Bago tayo magpatuloy, mahalagang malaman kung ano ba ang ibig sabihin ng isang toxic relationship. Ang toxic relationship ay hindi lang tungkol sa mga taong masama o malupit, kundi ito'y tungkol sa mga relasyon na nagiging sanhi ng pagkasira ng iyong pagkatao, pag-iisip at emosyon. Isang relasyon na kung saan laging negatibo ang epekto sa'yo, mabigat at hindi nakakatulong sa iyong growth bilang tao.
Minsan, hindi mo pa natutukoy na ikaw ay nasa isang toxic relationship dahil malalim na ang pagkakaugat ng relasyon, kaya't para kang nasa isang madilim na space na hindi mo alam kung paano makakalabas. Halimbawa, may mga relasyon na tila palaging ikaw na lang ang nagbibigay, ikaw na lang ang nag-e-effort, at ikaw na lang ang nagsusumikap. Ngunit walang kapalit o hindi nasusuklian ng tama. Kung patuloy ka sa ganitong klaseng relasyon, unti-unting magbibigay daan ang mga pagkatalo, kalungkutan, at kawalan ng pag-asa. Dito na pumapasok ang mahalagang punto. Bakit inaalis ng Diyos ang mga tao sa iyong buhay na nagiging toxic para sa iyo? Maraming dahilan, pero ang pinakaimportante ay upang ikaw ay mapalaya, upang makapagsimula ng bagong chapter ng iyong buhay na puno ng pag-asa, kasiyahan at peace of mind. Ang Diyos ay hindi nais na makita kang patuloy na nagdudusa sa mga relasyon na hindi makakatulong sa iyong kapayapaan. Kapag ang isang tao ay nagbibigay ng stress, galit o takot, ang ating kalooban ay nagiging magulo. Hindi mo magagampanan ang mga bagay na nais mong makamtan sa buhay kung palagi kang magulo sa loob. Inaalis ng Diyos ang toxic relationships upang bigyan ka ng pagkakataon na mag-heal at muling makapag-focus sa mga positibong aspeto ng buhay. Minsan, ang pag-alis ng isang tao ay isang pagkakataon na magpatawad at mag-heal, hindi lamang sa kanila, kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang pagpapalaya sa toxic na relasyon ay isang hakbang tungo sa inner peace. At ito ang magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Isa pa sa mga dahilan ng Diyos sa pag-alis ng mga toxic na tao ay upang magbigay siya ng space para sa mga mas positibong ugnayan. Kung puno na ang iyong buhay ng mga toxic people, paano ka makakapaglaan ng space para sa mga taong magpapalakas at magbibigay inspirasyon sa iyo? Ang Diyos ay nag-aalis ng mga tao upang magbigay daan sa mga bagong relasyon na magbubukas sa iyo ng mas malawak na mga oportunidad sa buhay. Mga kaibigan, pamilya, o kasamahan na tunay na magmamahal at magpapahalaga sa iyo. Hindi mo kailangang magtagal sa mga relasyon na nakakasama sa iyong kaligayahan at mental na kalusugan. Maghintay at magtiwala ka sa plano ng Diyos dahil mas maganda pa ang mga darating sa iyo na makakatulong sa iyong pag-unlad at paghilom. Ang pag-alis ng toxic na tao sa iyong buhay ay hindi lamang pagpapalaya mula sa sakit, kundi pagpapalakas ng iyong sarili. Kapag natutunan mong magtakda ng boundaries at umalis sa mga ugnayang hindi makatarungan, natututo ka ring maging mas matatag at mas tiwala sa iyong sarili. Hindi mo na kailangang dumaan sa emotional abuse, manipulation, o mga salitang nakakasira sa iyong self-worth. Ang Diyos ay nag-aalis ng toxic people upang matutunan mong buuin ang iyong sariling identity at maging buo. Hindi nakadepende sa opinyon ng iba.
Ang bawat hakbang na patungo sa pagpapalaya mula sa mga ganitong relasyon ay hakbang din patungo sa pagpapalakas ng iyong mental, emotional, at espiritual na katatagan. Kapag iniiwasan mo ang mga toxic na tao sa iyong buhay, nagiging malaya ka mula sa mga bagay na nakakabigat sa iyong mga pangarap. Hindi mo mapapalago ang iyong sarili kung patuloy kang nabiburden sa mga negative na tao sa paligid mo. Alam ng Diyos na ang pagkakaroon ng mga toxic people ay nakakasagabal sa iyong pag-unlad. Kaya't pinipili niyang alisin ang mga ito upang magbigay daan sa iyong pag-abot sa mas mataas na mga layunin sa buhay. Ang pag-alis ng mga toxic na tao ay ang pagbigay sa iyo ng oportunidad upang makahanap ng oras para sa sarili, upang pagtuunan ng pansin ang mga bagay na magpapabetter sa iyo. Ang iyong trabaho, ang iyong health, ang iyong spirituality, at ang iyong mga dreams. Ang pagbabago ay hindi madali, pero tiyak na magbubukas ito ng mga bagong pinto ng oportunidad. Number three, upang maghanda ka para sa mas magandang tao. Isa sa mga pinakamahalagang dahilan kung bakit inaalis ng Diyos ang mga tao sa ating buhay ay upang maghanda tayo para sa mas magandang tao. At alam mo ba, minsan, hindi natin agad nauunawaan ang layunin ni God sa mga pagkawala o pagkatalo ng mga relasyon na tila mahalaga sa atin. Pero ito ay may mas malalim na dahilan upang maghanda tayo para sa mga taong mas makikinabang sa ating buhay at magdadala ng mas magagandang oportunidad. Kahit gaano kasakit, ang mga pagkatalo ng relasyon ay nagbibigay ng pagkakataon para maghanap ng mga tao na tunay na magpapalago sa ating buhay. Mga taong tutulungan tayo upang maging mas mabuting tao at mga taong may malasakit sa atin at malasakit sa ating journey sa buhay. Kaya huwag kang mag-alala kung may mga tao na lumisan sa buhay mo. Dahil ang Diyos ay naghanda ng mas magagandang tao na makakasama mo sa hinaharap. Minsan, akala natin na mga tao na nasa paligid natin ay ang mga tamang tao na para sa atin. Pero baka hindi pa ito ang tamang panahon o pagkakataon. Ang Diyos ay may kakaibang paraan ng paghahanda sa atin para sa mga taong talagang may layunin sa ating buhay. Hindi porket mahal mo ang isang tao, ay siya na ang para sa'yo. Ang Diyos ay may plano na mas maganda kaysa sa kung ano ang naiisip natin. Isipin mo ito, kung patuloy mong pinapalakas ang mga ugnayang hindi naman magbubunga ng maganda sa'yo, paano ka makakahanap ng mga tao na tunay na makakatulong sa iyong pag-unlad? Kung ang mga tao ay hindi magbibigay ng suporta, pagmamahal, at respeto na nararapat sa'yo, maaaring ang Diyos inilalayo ka sa kanila upang magbigay daan sa mga taong talagang makikinabang at makakatulong sa'yo sa iyong journey. Huwag mong kalimutan na ang mga tao ay hindi lang inaalis dahil wala silang silbi. Minsan, ang dahilan ng kanilang pagkawala ay para bigyan ka ng space para mag-grow.
Ang mga bagong tao na dumarating sa iyong buhay ay magdadala ng mga bagong pananaw, bagong karanasan, at mga bagong oportunidad para sa iyong personal na pag-unlad. Baka ang mga tao na umalis sa buhay mo ay naging hadlang sa iyong paglago. Hindi mo naman sila gustong mawalan o ikaw ang mawalan. Pero kung wala silang maitutulong sa iyong pag-unlad, si God na lang ang magpapasya kung kailan at bakit sila aalis. Dahil kapag hindi mo pa natutunan ang mga leksyon na nais iparating ng Diyos, ang mga tamang tao ay hindi pa darating sa buhay mo. Ang Diyos ay ayaw ng pag-aaksaya ng panahon sa mga bagay na hindi makikinabang sa iyong personal na growth. Baka ngayon, hindi mo pa lubos na nauunawaan kung anong klaseng relasyon ang gusto mong magkaroon. Marami sa atin ay dumaan sa mga relasyon na akala natin ay the one na. Pero sa huli, nauurong din at natututo tayo ng mga mahalagang aral. Ang Diyos ay gumagamit ng mga karanasang ito para ipakita sa atin kung ano ang tunay na kailangan natin sa isang relasyon. Hindi lahat ng tao ay makakasama mo habang buhay. Ang mga tao na darating ay dapat magbibigay sa iyo ng peace, joy, at harmony, hindi kaguluhan at kalituhan. Baka ang dahilan ng mga pag-alis ng tao ay upang bigyan ka ng pagkakataon na maghanda sa isang relasyon na puno ng pag-unawa at pagmamahal. Ang Diyos ay hindi nag-aalis ng mga tao para saktan ka. Sinasabi niya sa'yo na hindi mo kailangan ng mga relasyon na nagiging sagabal sa iyong personal na space at happiness. Para kang tinuturuan ng Diyos kung paano maging mas mapanuri at mas matalino sa mga susunod mong relasyon. Number four, upang pagtibayin ang iyong pagkakakilanlan. Alam mo ba na may mga tao tayong pinipilit panatilihin sa buhay natin kahit hindi na sila nakakatulong sa ating paglago? Minsan, ginagawa natin silang batayan ng ating halaga. Mahal nila ako, kaya siguro okay akong tao. O kaya naman, iniwan nila ako, baka may mali sa akin. Pero ang totoo, ang pagkakakilanlan mo ay hindi kailanman dapat nakadepende sa presensya o opinyon ng ibang tao. Ang Diyos ay maingat. Alam niya kung kailan ka umaasa na sa ibang tao mo kinukuha ang kumpiyansa mo, ang dignidad mo, ang halaga mo. At kapag dumating sa puntong nawawala na ang tunay mong sarili dahil sa sobrang pagdepend sa validation ng ibang tao, doon na siya kikilos. Doon ka niya bibitawan sa relasyong unti-unting kumikitil sa pagkatao mo. Kaya minsan, bigla na lang silang nawawala. Yung mga akala mong forever mong kasama. Yung mga taong minsan mong iniisip na hindi mo kaya ang buhay kung wala sila. Pero tingnan mo ngayon, nandyan ka pa rin. Di ba? At mas pinapatatag ka pa niya. Ang pagkawala nila ay hindi kaparusahan. Ito ay isang divine reset.
Bakit? Dahil gusto ng Diyos na makita mo kung sino ka talaga kapag wala na silang lahat. Kapag wala na ang palakpak ng tao, wala na ang papuri, wala na ang validation, sino ka pa rin? Ang sagot, ikaw ay mahalaga, buo, at sapat dahil anak ka ng Diyos. Minsan, kailangan mo munang mawalan para mahanap mo ang sarili mong boses. Minsan, kailangan mong mapag-isa para makita mong hindi ka kailanman nag-iisa. Kasama mo ang Diyos at ang kanyang pag-ibig ang tunay mong identity. Hindi ka tinanggalan. Inalis lang niya ang mga bagay na humahadlang sa'yo para mas makilala mo kung sino ka talaga sa Kanya. At kapag nahanap mo na ang identity mo sa Kanya, hindi na ito kayang kunin ng sino man. Number five, pagpapadala ng pag-ibig na walang kondisyon. Alam mo ba na minsan, kaya inaalis ng Diyos ang ilang tao sa buhay mo ay para ihanda ka sa pagtanggap ng tunay na pagmamahal. Yung pag-ibig na walang hinihinging kapalit. Oo, masakit. Lalo na kapag ang nawala ay yung taong akala mo makakasama mo habang buhay. Maaaring siya yung matalik mong kaibigan, karelasyon, o taong naging parte ng pang-araw-araw mong buhay. Pero hindi mo alam, baka kaya siya nawala ay dahil hindi niya kayang ibigay ang klase ng pagmamahal na deserve mo talaga. Kasi ang Diyos, hindi niya gusto na manatili ka sa isang relasyon o koneksyon na puro kondisyon. Yung tipong mamahalin ka lang kung perfect ka o kung may naibibigay kang pakinabang. Minsan kasi, may mga taong sa una lang maganda ang pakikitungo. Pero pag nagkamali ka, iniwan ka. Kapag hindi mo na kaya magbigay, bigla silang lumalayo. Pero si God, iba siya magplano. Kapag inalis niya ang isang tao sa buhay mo, hindi ibig sabihin pinaparusahan ka niya. Madalas, ito ay proteksyon para hindi ka manatiling nakatali sa isang relasyong mapanakit o mapagpanggap. At higit doon, para maghanda ng puwang sa puso mo. Para sa mga taong kaya kang mahalin ng buo. Tanggap ang iyong mga kahinaan at hindi bibitaw sa gitna ng unos. Ang pag-ibig na walang kondisyon ay bihira, pero totoo. At yan ang gustong iparanas sa'yo ng Diyos. Pero bago mo yan maranasan mula sa ibang tao, gusto muna ni God na matutunan mo munang tanggapin at yakapin ang pagmamahal niya. Ang klase ng pagmamahal na hindi nagbabago kahit ilang beses kang magkamali. Kapag natutunan mong tanggapin ang walang kondisyong pag-ibig ng Diyos, mas magiging malinaw sa'yo kung sino ang mga taong totoo at karapat-dapat sa'yo. At makikilala mo rin kung paano magmahal sa tamang paraan. Hindi dahil kailangan, kundi dahil pinili mong magmahal tulad ng pagmamahal ng Diyos sa atin.
So kung may umalis sa buhay mo ngayon, huwag kang malungkot agad. Maaaring may tinatanggal lang si God para bigyan ka ng mas matibay na relasyon. Yung relasyong hindi base sa kondisyon, kundi sa katapatan, respeto, at tunay na pagmamahal. Remember this, sometimes God removes people not to punish you, but to protect you, to redirect you, and ultimately, to love you better. Number six, upang magkaroon ka ng espasyo para sa mas mahalaga. Minsan, kailangan munang may mawala para may lugar ang mas karapat-dapat. Alam mo ba, sa sobrang dami na nangyayari sa buhay natin, mga relasyon, kaibigan, trabaho, commitments, hindi natin namamalayang napupuno na ang emotional space natin. At kapag puno na ang puso mo ng mga bagay o taong hindi naman nakakatulong sa'yo, paano makakapasok ang mga para talaga sa'yo? Minsan, ang dahilan kung bakit inaalis ng Diyos ang isang tao sa buhay mo ay para lang magbigay daan sa mas mahalagang taong dapat naroon. Parang ganito, isipin mong meron kang isang maliit na kwarto at punong-puno ito ng mga lumang gamit. Sira-sirang upuan, damit na hindi mo na sinusuot, at mga bagay na wala nang silbi. Kapag may dumating na bagong sofa, bagong kama, o bagong damit, wala na silang mapaglagyan. Hindi dahil walang blessing, kundi wala ka ng space. Ganito rin sa buhay mo. Ang mga taong tinatanggal ni God ay maaaring mga lumang gamit ng buhay mo. Hindi dahil masama sila, kundi dahil hindi na sila aligned sa next level ng buhay mo. Hindi na sila fit sa bagong season na gusto ni God para sa'yo. At para makapasok ang bagong biyaya, bagong kaibigan, bagong relationship, o bagong oportunidad, kailangan muna ng Diyos na linisin ang space. At alam mo ba kung anong masakit? Minsan, hindi lang basta taong kakilala lang ang inaalis niya. Minsan, mahal mo. Minsan, matagal mo nang kasama. Minsan, akala mo sila na ang forever. Pero hindi pala sila ang makakatulong sa'yo para ma-achieve ang mga plano ni God para sa'yo. Kaya dahan-dahan, bigla-bigla, o minsan may matinding dahilan, umaalis sila. Pero wag mong isipin na pinaparusahan ka. Hindi ka pinabayaan. In fact, pinaghahandaan ka niya. Dahil kapag may nawawala, sigurado, may mas darating. Hindi lang basta papalit, kundi yung mas nararapat, yung mas totoo, yung mas makakatulong sa'yo. Yung mga taong magiging instrumento niya para mapalapit ka pa sa kanya at sa purpose mo sa buhay. So kung may nawala sa'yo ngayon, tanungin mo ang Diyos, God, ano ang pinaghahandaan mo para sa akin?
At habang naghihintay ka, ayusin mo ang sarili mo. Ayusin mo ang puso mo. Dahil baka bukas o sa mga darating na araw, dumating na yung taong mas mahalaga. Number seven, pagpapalakas ng iyong pagkatao. May mga taong darating sa buhay mo para turuan ka ng leksyon. At may mga taong aalis para matutunan mo ang leksyon. Masakit man, pero totoo. Minsan kailangan kang masaktan para tumibay. Kailangan mong maiwan para matutong tumayo mag-isa. At minsan, kailangan mong mawalan para mahanap mo ang sarili mong halaga. Hindi lahat ng pagkawala ay masama. Minsan, yan ang pinaka-importanteng turning point ng buhay mo. Kapag ang isang tao ay bigla na lang nawala, isang kaibigan, kasintahan, o mahal sa buhay, mapapaisip ka, bakit? Ano bang mali? Pero sa likod ng tanong na yan, may isang simpleng sagot. Pinalalakas ka ng Diyos. Kapag nasanay tayong may taong laging nandyan, dumedepende tayo. Umaasa tayo sa validation, sa companionship, sa comfort na sila ang laging naroon. Pero paano kung ang taong yon ay hadlang na pala sa paghubog ng mas matatag, mas independent, at mas malalim na ikaw? Ang pagkawala nila ay hindi pagkatalo. Sa halip, ito ay proseso. Katulad ng apoy na nagpapanday sa bakal, ikaw yung bakal, at ang pagkawala ng mga tao, yun ang apoy na ginagamit ng Diyos para hubugin ka, patibayin ka, gawing mas matapang at mas handa sa mas malaking misyon mo sa buhay. Isipin mo, ilang beses ka nang nasaktan, pero mas naging matatag ka. Ilang beses ka nang iniwan, pero natutunan mong kaya mo palang maging masaya kahit mag-isa. Ilang beses mong iniyakan ng isang taong wala na, pero sa bandang huli, natutunan mong patawarin, bitawan, at ipagdasal. Iyan ang totoong paglago. Iyan ang pagpapalakas ng iyong pagkatao. Kaya huwag mong suklian ng puot ang mga taong umalis. Huwag mong suklian ng hinanakit ang mga hindi tumupad. Sa halip, pasalamatan mo sila. Dahil sa pag-alis nila, mas nakilala mo ang sarili mo. Mas napalapit ka sa Diyos at mas nakita mo kung gaano ka katatag kahit pa nag-iisa. Ang bawat sugat ay may layunin. Ang bawat pag-alis ay may dala-dalang aral. At ang bawat luha ay patak ng biyayang bumubuo ng mas malakas na ikaw. So sa bawat pag-alis, huwag mo agad itanong kung bakit sila nawala. Tanungin mo rin, anong itinuro nito sa'yo? At anong binubuo ng Diyos sa'yo ngayon?
Baka kasi hindi lang puso mo ang inaayos niya. Baka pati pagkatao mo, binubuo niya para sa isang bagay na mas dakila. Number eight, upang ituon ang puso mo sa misyon mo. Hindi lang sa relasyon. Isipin mo ito, baka kaya inalis ng Diyos ang isang tao sa buhay mo ay hindi dahil gusto kang saktan, kundi dahil gusto niya na matutunan mong ituon ang puso mo sa layunin mo. Hindi lang sa relasyon mo. Sa totoo lang, napakadaling malihis ng landas kapag sobrang focus natin sa isang relasyon. Kapag in love tayo o masyado tayong nakadepende sa isang tao, minsan unti-unti nating nakakalimutan ang mga pangarap natin, ang purpose natin, at pati na rin ang calling na ibinigay ng Diyos para sa atin. Hindi mo namamalayan, nagiging sentro na ng mundo mo ang taong iyon at hindi na si God ang sentro ng buhay mo. Pero ito ang hindi natin madalas ma-realize. May mission ka, may layunin ka, at may dahilan kung bakit ka nilikha ng Diyos. Hindi ka nilikha para lang magmahal at masaktan. Nilalang ka ng Diyos para sa isang bagay na mas malaki. Isang layunin na magbibigay liwanag, pag-asa at pagbabago sa mundo. Kaya minsan, kailangang alisin ng Diyos ang isang tao sa buhay mo. Hindi dahil hindi siya mahalaga, kundi dahil mas mahalaga ang misyon mo kaysa sa distraction. Imagine this, isang sundalo na nasa gitna ng digmaan, pero busy siyang katext ang kanyang love life habang may laban na dapat harapin. Anong mangyayari? Maaabala siya, malalagay sa peligro ang buhay niya, at baka mawalan siya ng direksyon. Ganoon din tayo minsan sa buhay. May laban tayong dapat harapin. Mga goals, mga tao na kailangan tulungan, pangarap na kailangan abutin. Pero nakatali tayo sa relasyon na hindi naman umaayon sa calling natin. Hindi lahat ng relasyon ay masama, pero hindi rin lahat ng relasyon ay tama sa tamang panahon. Kapag inalis ng Diyos ang isang tao, baka ito ang sinasabi niya: "Anak, mahalaga ang pagmamahal mo sa kanya, pero mas mahalaga ang pagmamahal mo sa misyon ko para sa'yo." Hindi niya sinasayang ang sakit na nararamdaman mo. Ginagamit niya ito para ipakita sa'yo na may mas mahalagang plano para sa buhay mo. Na ang purpose mo ay hindi lang para magmahal, kundi para maglingkod, magliwanag, at magdala ng impact sa ibang tao. At ito ang magandang balita. Kapag na-fulfill mo na ang mission mo, kapag buo ka na bilang tao, at ang puso mo ay nakasentro na sa Diyos, doon niya dadalhin ang tamang tao. Hindi para hadlangan ka, kundi para samahan ka sa misyon mo. Kasama mo, hindi kontra sa'yo. Kaya sa mga nawala ng minamahal, ito ang tanong. Ang puso mo ba ay mas nakatuon sa relasyon o sa misyon? Kasi kung ang Diyos ang nag-alis, tiyak na may mas malaki siyang gustong ibigay.
Huwag mong sayangin ang pagkakataong ito. Ituon ang puso mo sa misyon mo at hayaan mong ang Diyos ang magdala ng tamang tao sa tamang panahon. Kapatid, tandaan mo, hindi lahat ng nawala ay kawalan. Minsan, ang pag-alis ng isang tao sa buhay mo ay ang simula ng mga malaking pagpapala. Hindi mo man agad maintindihan ngayon, pero darating ang araw na magpapasalamat ka rin sa pagkawala nila. Dahil sa pagkawala nila, mas mahanap mo ang sarili mo at ang Diyos. Kung nakarelate ka sa video na ito, huwag mong kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga taong maaaring nangangailangan ng paalala ngayon. At kung gusto mong magkwento, i-comment mo lang sa baba. Baka ito na ang susunod nating pag-usapan. Hanggang sa muli, at tandaan mo, may dahilan ang Diyos sa bawat pag-alis. At may mas magandang kapalit sa dulo ng lahat ng ito. Keep the faith.